Ay, putang ina mo, ginagawa mo.
Gibuang ka talaga.
Ma'am. Uh, ay, huwag kang matakot, ma'am. Ah, pwede mag magtanong lang sana ako, ma'am ba? Okay lang magtanong, ma'am. Huwag kang matakot, ma'am. Okay lang magtanong, ma'am. Sa'yo ba?
Mm.
Ha, okay lang. Anong anong meron dito, ma'am? Bakit ang daming tao, ma'am?
Kay kuan siya, pista.
Pista dito? Ah, okay, okay lang. Huwag kang matakot, ma'am. <laughs> Di na, di na ako mananakit, ma'am ba?
Mo lagi to. Gi gikulata ka.
Ha? Ha?
Gikulata ka.
Ay, hindi. Na ano ako, nahulog ako dun sa may kanal ba? Sa, tinulak kasi ako ng kasama ko ba? Oo. Huwag kang matakot, ma'am, ha? Di na, oh, ay, di po.
Taga diri ra ka.
Taga Marawi ako, malayo yung akin.
Hmm?
Oo.
Lugigira ka didto.
<laughs> Oo, taga dun po ako eh. Ikaw, ma'am, taga dito ka lang, ma'am. Anong ginagawa mo dito, ma'am?
Ay, dili ko taga diri.
Pista dito, no? Boy, pwede makikikain sa inyo, ma'am. Ang sakit na ng tiyan ko, nagutom ako.
Ay, nagkuan na pud ko, namista.
Ha?
<laughs> Namista ra pud.
Nagpista, ah. Sige, okay lang. Huwag kang matakot sa akin, ma'am. <laughs> Grabe. Na, ano lang ako ba? Na, pa, <clears throat> napadaan lang ako. Okay lang, ma'am, na ano.
Ay,
Ano na lang, kan kantahan na lang kita, ma'am.
do kabalo day ka mo kanta?
Ha?
Kabalo ka mo kanta?
Eh, di ko rin alam eh. Try lang natin, okay lang. Dito ka lang upo, ma'am. Grabe. <laughs> Baka aalis ka ba? Okay lang, ma'am, nakanta ko. Ha, may gitara ko kasing dala na, ano, natagpuan ko sa basurahan ba? Ito, ah, okay lang, ma'am.
Lo, okay pa na.
Ah, ah, oh, siguro. Eh, natagpuan ko lang din to eh. Okay lang talaga, ma'am. Parang takot na takot ka.
Di man good kay mura ka gikulata ba?
Ay, di, ano, <laughs> ganito na talaga ako. Pasensya ka na sa, sa forma ko, ha? Okay lang na kantahan, ma'am? O, kanta ko ba? Na, kanta ko, ha? Baka aalis ka ba? Huwag ka aalis na.
Inaw pud ko gihulatan akong amiga.
<laughs> Ah, ah, yung kaibigan mo. Hmm, kanta lang ako, mabilis lang naman. Ito. Teka lang, ha. <coughs> Pista pala dito, no?
Hmm. Nakimista ra pud ko.
Ito, may mga maraming tao, no?
Ay, sa simbahan na ipakaon didto, pwede ra ko moadto.
Sa, dun sa, saan?
Simbahan. Sa kanang simbahan dira ba?
Diyan?
Oo.
May pakain dyan?
Oh, may pack punch diha. Gusto ka mo adto? Gusto nimo.
Ah, oo. Oh. Mamaya nakantahan mo na kita, ha? Okay lang?
<laughs> Sige, sige, sige.
Ha? Wow. <laughs>
Nindot lagi no.
Hmm?
Mukha pang lalaki ba?
Gusto mo yan?
Wow, si Tatay may kanta si Tatay.
<laughs>
Wow.
Don't wanna close the door. Don't wanna give up on it. Don't wanna fight no more. We'll find a way around it. It's the love we had.
Blush ko. <laughs>
And we make it last. Tell me what I gotta be. Tell me what you wanna do. Second, live my life the way you want me to. You know I can't go on, live like we do. Do I have to cry for you? So tell me what it's for. If there's no it in score, let's start from the beginning. Can we make it last? Where's the love we had? Tell me what you gonna be. And tell me what you wanna do. 'Cause I can live my life the way you want me to. You know it can't go on, live like we do. Do I have to cry for you?
Tingog, uy.
Ha?
Nindot na kag tingog.
Ano yung nindot, ma'am?
Kanang kuan ba, ah, gana, nin, ah, uh, na na siya kuan.
Maganda? Maganda yun ah. But, eh, tulad sa'yo, <laughs> ay, ikaw din, ma'am, ang ganda mo ba?
Di na no. Di na noon ko ka-explain kay kuan ba.
<coughs> Ah, nahi.
Murag na in love
Na, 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 ka sa akin? Sa gitara o sa...
sa gitara.
<coughs>
<laughs> Imong talent.
Ano lang yun, tsamba lang yun, ma'am. Oh, tsamba lang ba? Sa, ano lang, sa kagandahan mo siguro yun. <laughs> Di ba, ang, ano, ang ganda mo.
Kuan ka no, kanang rigi ka nga nasaag.
Ha?
<laughs> Rigi na nasaag.
Yung ras, oh, rasta yung tawag doon.
Arasta, aras.
Oh, rasta. Rasta ako dati, pero ngayon, rasta pa rin. <laughs> Pwede.
Crush.
<coughs>
<laughs>
Mm, rasta. Pero, oh, crush kita. Ay.
Eh. <laughs> Ah, nga, oy.
<laughs>
<laughs>
Okay, okay lang, okay lang yung boses ko.
Sige, sige.
Ha? Kanta ako ulit, okay lang?
Ah, sige, sige, go.
Baka may request ka.
Um, kanang ko kuan, my Valentine's, go.
Valentine's? Oh, yung maganda yun. Wag mo lang ako ikana kasi parang nahihiya din ako eh. Ha? Wag mo lang ako i-judge ha, wag hindi ko alam yung kanta sa'yo.
Pwede na videohan. I-send na ako sa akong mga friends.
Ah, okay lang. Oh, oh, okay lang.
So guys, naghatag siya flower.
If there were no word, no way to speak, I would still hear you. If there were no tears, no way to feel inside, I still burn for you. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of rhyme, you would still, still have my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. <laughs> Okay ka lang, ma'am?
Hindi ko naman akalain na at di ko rin
And all of my life, I have been waiting for all you give to me. And you open my eyes and show me how love is so silly. <clears throat> And even if the shine refused to shine, even if romance ran out of time, you would still have my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine.
Thank you. Advance na kaayo ka.
Okay lang. Ha? Ade, advance na ad, kasi baka hindi na kasi tayo magkikita sa susunod, kaya in advance ko na lang na. <laughs>
Kabalo ba ka nga ikaw ra ang pinakauna nga mag nagharana sa ako ah?
Ah, so, so sinasabi mo na first time mo tong nangharana? Eh?
Yes.
Ako kasi ano, parang binabalik ko lang yung mga nung sinaunang panahon ba ganun. O kaya nagpalakad-lakad na lang ako, nanghanap na din ako ng makakantahan. Pero libre lang naman.
Ay, broken ka mo.
<laughs> Na, na ha?
Nga na ka no? Broken ka?
Ha, broken? Ay, hindi, hindi po, walang nagmamahal sa akin eh. Oh, pero
So karon na ana ako.
Sana all.
<laughs> Salamat, ma'am, sa, sa oras mo ba?
Oo, sige. Kaligo kay magdito.
Ha? <laughs> Maliligo ako.
<laughs> Oh yeah.
<laughs> Sige, maliligo ako sa susunod.
Sige. Thank you, Ani.
Ma'am, maraming salamat, ma'am. Yun lang, oh. Kasi,
Kanang kuan na dito sa unahan kanang kuan ay pack lunch dito ang
paka, pakain, ganun. Oo, pupunta na lang ako.
taga-simbahan.
Oo.
Thank you, Ani.
Pero maraming salamat, ma'am. Alis na ako, ma'am.
Sige, sige, sige.
Oh, thank you, ma'am.
Bye-bye.
So yun lang mga brad, maraming salamat sa inyong panonood ng aming video at kung bago pa lang kayo sa aming channel, please subscribe my YouTube channel at pakipindot na rin sa notification bell para updated kayo sa video bagong palabas namin. At pasensya na kayo mga brad kung ganito ang forma ko ngayon kasi galing ako ng trabaho. Nagtrabaho ako ng isang construction. At ako lang pala mag-isa ngayon, wala yung kasama ko kaya ako lang nag-out. At shout out nga pala kay Junri Toralba dyan sa Pasaway Vlog at kay Batang Pasaway. Mag-ingat kayo palagi at shout out na rin sa lahat ng nagsuporta at palaging nanonood ng aming video. Ingat din kayo mga brad. God bless sa inyong lahat.